Ganito na, ganito na ang setup natin. Mayroong tamar dyan. Tapos, lalagyan to ng tahin. Ito tahin. Sausaw. Ito na yung table natin. Hmm. Dito naman, habang naghihintay sa adan, magawa si Sumaira ng kubba. Dito naman, ready na yung mga lalagyan natin ng ulam. Ito rice, ito makarona. Ito makarona to. Hmm. Ito yung rice na may munggo kahapon pinainit. Tapos ito yung shorba. Oh, corn. Corn na shorba. Tapos ito naman ang jaris. Jaris. So, ready na rin nating mga lagayan. Yan, ready na tayo. Tapos dito si Sumaira gumagawa ng kuba. Kuba na laham. Oh. Habang wala pang iftar, maglalaba din tayo. Magpapaikot din tayo. Double time tayo lagi. Hmm. Malapit na rin ang Maghrib. Oh, wala nang araw eh. Yan, wala nang araw. Ito yung kapitbahay namin, oh. Oh, kita nyo may pailaw sila. Oh, malapit na ang Maghrib.